Yun guys, magandang gabi. Diretso tayo, no? Ito yung isang bata pa na makakasama natin sa camping site natin sa resort, no? Sa bundok. So ito, anong pangalan to, te? Si Prince Angelo. Ayan. Isa na po siyang 14 years old. So dito lang siya palagi sa highway, bahay, tulog, kain, gilid ng karsada, naka wheelchair. So sabi ng nanay niya sa akin, pagka daw sila ay makakalabas, siyempre matagal na rin naman yon, parang nawawala yung stress niya. Yun ang tatanggalin natin kay Prince. Yung pagka-stress niya, kailangan siya ay makarating sa magagandang lugar. Hindi rin po siya nakakapagsalita. Nakakalakad na naman din po siya ng konti. Kaya po siya ay naka-wheelchair. No, yan. Medyo nagwawala din daw siya pagka nawawala sa mood. Siyempre, ikaw ba naman ay nakaupo ka na lang dyan, dito ka na lang, dandaan ka ng sakyan, nai-stress din yan. So yung ating mission guys, yung mga special is mabigyan natin sila ng mapansin, no, mailibot sa mga magandang lugar, mapakain ng masarap, mapaglaro sila, makita niya yung mga kasama nilang mga bata na magsasaya sa napakagandang lugar. So ito si Prince, ito si nanay niya. Hi te! Ito si ate. Isa po si ate ay iniwan na rin ng isang kabiyak. Ba't ba iniwan ka? <laughs> Huwag mo na sabihin. <laughs> Naghanap, alam ko na, naghanap na ng iba. So may bilang bahay.
Sumakabilang bahay na.
Baka nandiyan lang sa kabila. Wala naman. Wala naman. Sa malayo lang yung bahay. Oh, so malayo yung bahay. Hindi ko may bilang bahay. Kala ko dito lang sa kabila eh. <laughs> Joke lang, nagpapatawa lang. So si ate po ay single parent. Meron po siyang page. Anong page mo, te?
Ana Kasusi Abuso po.
Ana?
Ana Kasusi Abuso.
Ana Kasusi Abuso yung kanyang page. Baka meron po kayong kailangan na halimbawa, ano ba yung talent mo, te?
Ano po, sideline ko po ngayon yung gumagawa ng mga calling card.
Calling cards, ano pa?
Yun lang muna yung ano ko ngayon, yung pinfo.
Sa mga sa computer.
Opo.
O, kasi isa po siyang graduate sa computer na po na. O, kung meron po kayong kailangan na about sa computer, pwede niyo po siyang kontakin sa kanyang Facebook page yung nasabi niya para naman po tulong niyo po sa kanya, sa kanyang pamilya. Yan. Isa po sila sa napili natin na pupunta sa ating site para po ay makapag-enjoy naman po ito si Prince. Yan. Yan. Minsan, malamang pag ito ay napunta doon, talagang maalala niya yung lugar na yon at lagi mag-aaya yun doon, no? So ano bang habit to ni Prince?
Ay, ano po yan, mahilig tumakbo.
Mahilig tumakbo. Eh bakit lagi siya naka-wheelchair?
Ano po, dahil nga lagi akong busy, maraming routine din yung ginagawa ko. Kapag ano, wala akong time sa kanya, nakaupo siya diyan.
Ah, ganon.
'Pag may time ako, yun takbo kami akyat baba.
So, ayos pa rin tumakbo siya. Ayos pa naman siya.
Ayos naman tumakbo kaso nga lang ano siya, eh, curve yung katawan niya.
Ah, curve. Kasi yung curve yung katawan niya, kaya lagi din siya nakaupo.
Kaya hindi pa niya kayang
So doon, mag-i-enjoy po yan siya. Pwede nyo pong mapanood sa aking YouTube. Ako si Boy Sardinas TV. Yung mismong site po na pupuntahan natin sa Wednesday. Boy Sardinas TV, nakalagay doon my last day. Nakalagay doon my last day na pamagat. Doon mo makikita yung site na pupuntahan po natin sa Wednesday. Opening natin yon, birthday ng sponsor ko na si Mami Sharma. Libre ang pagkain, libre ang sasakyan natin. Yung sasakyan ko gagamitin, susunduin ko kayo, hatid ko kayo ulit dito. Mag-i-enjoy tayo doon ng overnight. Na may mga games, may pagkain. So, sulitin natin yung araw na yon, no? Kasi sa dami po na mga katulad nila is isa po kayo sa unang makakapunta sa opening natin. So, syempre, alam niyo naman guys, itong mga special na to is mga stress yan sila.
Oh.
Oo, syempre, kailangan din po nila ng
Mm. Tatakbo ka na.
mga tawag dito, yung mga magkapag-enjoy naman sila para mabawasan yung kanilang stress. Oh, ayan oh, oh. Ano sabi niya? Gusto mo mag-ano?
Gustong tumakbo.
Tatakbo ka daw? Sige daw, sige nga.
Gusto nang matulog din ito, eh.
Ah, sige daw, tatakbo ka daw?
Tara.
Ala ka.
Huwag mo
Shoutout po sa may mga tulad po nila na mga anak, no. Bigay po yan ni Lord, mahalin natin sa hanggang sa huli.
Wait lang, oo.
Eh, ganun po talaga ang buhay. At ito rin po pala, dalawa po ang sasamang anak ni ate. Ito naman, wala naman siyang ganun problema. Ito si baby. Ano lang siya, super hyper. Ano naman nito ni baby yung isa, ate?
Hyper po.
Hyper.
Aray ko.
O, ayan. Ba't nananakit?
Nagagalit na.
Ay, ba't nagagalit ka?
Oh, mamaya na, kuya.
Anong gusto mo? Anong gusto niyang pagkain?
Tutulog na yan. Tutulog ka na?
Tutulog?
Tulog na?
Ah, marunong siya maghahawak ng money? O, bibigyan kita ng money. O, alam mo yan? Alam niya yan? Oh. <laughs> Alam niya ang money. O, wag mo nang saktan si mama mo.
Ay, bibili ka, oh.
Oh.
Bibili ka ng pagkain mo, oh.
Anong bibilin mo?
Dali. Dali. <laughs> Dali.
Oh, baka maiinggit naman to si Bebe. Oh, ay, ito din, ikaw din.
Dali tayo. Dali na, bibili tayo.
Ah, oh, hindi ka na mainggit ha.
Ayan na.
Ah. <laughs> So guys, ito naman, abuti naman tong isang anak ni ate, itong babae is hindi naman siya ganun ka problema.
Teka tayo.
Buti na lang, no?
Nag-iinit ako.
Kasi kung parehas silang ganito, kawawa naman to si ate. At least ito naman is hyper, no? Hyper naman na pagiging special.
Wait lang, wait lang. Ito.
Pero nag-aaral naman, at least maayos, no?
Papalitan pa natin.
Grabe.
So, yung pagsubok na yan kay ate, binigay sa kanya ni Lord yan, kaya niya yan. Biro mo, ilang taon na yan, te? 14 years old na, no? My goodness.
Na po. Kahit
Nasanay na po kayo sa hirap at ginhawa, ano?
Ay, sanay na sanay na.
Ilang taon na po ba kayo, te?
37.
Ah, pwede pa mag-asawa. Sige daw, lalakad daw siya. Eh, Prince. Sinisipon si Prince. Makakapaglaro to dun sa ano, sa bundok. Ay, matutulog na siya. Ay, galing naman. Ay, matutulog na siya. Kasi late na rin po siguro, ganitong oras talaga matutulog na siya. Yun. Pwedeng makita na siya natutulog. Sa patingin. So ito po yung kanilang bahay. Ayan. Tutulog ka na, friends?
Ayun.
Ay, tutulog na siya.
Naantok na.
Oh, good night. Sa Wednesday ha. Oh, sa Wednesday ha. Oh.
Bye-bye na dali sa bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Oh, ayan. May sipon siya.
Naantok. Opo.
May sipon siya, guys. So, hindi niya man tayo naiintindihan, guys, sa pupuntahan natin sa Wednesday. Ay, doon niya yon makikita sa araw ng Wednesday sa March 6. So guys, hanggang dito lang muna itong ating video. Marami pa tayong pupuntahan. Hindi ko alam kung makakaya ko to lahat na puntahan. Pero sa Wednesday po, makikita niyo po sila lahat. Sila po ng mga sasama. Ay, grabe. So sa Wednesday, te, ha? Mag-uusap tayo kung sino yung team leader. Siya yung makukontak sa inyo kung saan ko po kayo susunduin. Siguro mas maganda ng maga para makapag-enjoy tayo doon. Sino, hindi ko alam kung tatanungin ko sa sponsor ko kung maliligo ba sa ilog or hindi na. Kasi may magandang ilog doon sa bahay eh, sa malapit sa akin. Oo. Merong pool yung resort, merong pool. Kaso tag-araw ngayon, hindi kaya ng aking deep well yung dami ng tubig kasi tag-araw. Merong swimming pool doon sa resort, hindi kakayanin talaga kasi sobrang init. Konti yung labas ng tubig. So soon, magkakaroon na tayo ng tubig doon para kahit swimming pool, camping site, at may pool. Talagang, talagang resort kasi yon. Ngayon, camping lang tayo dahil wala nang tubig. Pero makikita nyo yung pool doon. So imagine na lang susunod mayroon ng tubig, ha? So ayan guys, abangan nyo po yung susunod na mga part na makakasama din sila doon sa resort. Kasi yung plano na yon, yung mission na yon is para po sa mga special. Ginawa yan para po sa mga katulad nila na may mga anak na mga special. Kasi alam nyo naman yung kalagayan po nila. So te, see you on Wednesday. Alright, abangan nyo guys. Pagka gusto nyo pa magpagawa about sa computer, kontakin nyo po siya sa kanyang Facebook page. Makatulong po kayo sa katulad niya pong nanay. Maraming salamat. Guys, magandang gabi. No, it's me, Air Metal Guard Main. Ako rin si Boy Sardinas TV sa YouTube. So, eto na yung sinasabi ko sa inyo guys na mga Kukunin natin papunta dun sa ating camping site. Pero itong makikita nyo sa video guys ay hindi muna siya makakasama. Susunod na batch siya. Pero syempre gumawa ako ng video para makita nyo naman siya. Sayang. Eto si, ano pangalan niya te? John Joseph!
John Joseph. Uy, hello kahay kahay.
O yan. Hi!
Hi sa vlog.
Sayang, di siya makakasama.
<laughs> Hi. <laughs> Next batch na lang siya.
Next batch ka na lang, no? Ito po yung si Bambi, anak ni Mami Tats, yung sponsor ko. So, nag-iikot kami ngayon. Kausapin namin yung mga sasama sa Wednesday sa grand opening natin. Ito si Baby, oh, hindi makakasama.
Magkuan pa naman siya.
Next time.
Bibong-bibo pa naman siya. Siya yung magiging parang mood of the group na.
Pangilan mo siyang kapatid, be?
Ay, bunso po siya.
Ilan ba kayo magkapatid?
5 po.
Lima. Siya yung pinakabunso. Ba't na ganito yung ulo niya? Talagang ganyan?
Hindi po eh. Nag-aano po talaga siya. Parang na-stress.
Naglagas? Na-stress ka?
Oo, pag na-stress siya. Grabe, bata-bata pa, na-stress ka.
Oh, maganda na dapat doon. Matatanggal yung stress niya doon eh, kung makakasama siya eh. Nako, ayoko maging stress. Maging ganyan ulo ko.
<laughs> Huwag ka ma-stress ha.
<laughs> So, sa susunod, sasama ka ha. Mami Tats, ito si Baby oh, hindi makakasama. Oh, next batch na lang siya.
Masayahin pa naman siya.
Kasi na-stress na po siya, kaya nakalbo na. Nay.
<laughs>
Sana kung makasama ka doon, mababawasan yung stress mo. Kasi syempre guys, dito lang siya nakakulong sa bahay. Yan oh. Sino naiiwan sa kanya rito pag wala kayo?
Ah, hindi po, si mama ko po.
Si mama mo na lang.
Nagpapakita naman.
Oo. Eh kaso hindi po pwedeng sumama kasi may mga bata nag-aaral. Tapos siya pa. Oo, tuwan-tuwa pag nakita siya ng mga bata. Ay, ito, akalusog oh.
Oh, pag may mga bata eh.
Oo. <laughs> Oo. Oh, kasi lagi lang siya nakakulong. Bihira lang siya makita ng mga bata. <laughs> Tuwan-tuwa oh. Oh, tuwan-tuwa siya. Hindi niya lang mailabas yung expression niya guys. Kasi ayun, sumisigaw na lang siya. Ano yun na masaya siya. Kung makasama lang sana to dun sa ating camping site, ay magiging masaya siya dun.
Sunod ka na lang ha.
Mm. Lalo kung may tubig yung pool natin. Oh.
Mahilig ba to sa pool?
Hindi po, takot po yan.
Takot sa tubig?
Eh, hindi man... Saan ang nailibot to yung si Bebe? Saan yung siya naililibot? Sa market-market lang. So malapit lang yung market-market dito. Eh. Oh, <laughs> tuwa siya mga bebe. <laughs> Oh. Tuwa ka, Bebe, no? Oh.
<laughs>
Ano ulit pangalan niya?
John Joseph.
John Joseph. Susunod John Joseph, sasama ka sa amin, ha? Oh, maraming bata.
May mga bata doon.
Imagine niyo na nandun sama-sama sila dun sa camping site natin. Kasama si Bebe. Oh, yan, yung mga ibang kasama niya ng mga special is talagang masaya doon.
Ikit ko yung aso.
So, next time makakasama na yun siya ulit. So, puntahan pa natin yung iba.
Hmm.
So, pakisabi mo kay mama mo ha, susunod, i-schedule natin na free siya talaga. Kasi opening natin sa Wednesday, si Bebe po ay hindi makakasama dahil kung pwede i-adjust na lang sana, kaso nakaset na po yun sa March 6 sa birthday ni Mami Sharma. So sayang, hindi siya makasama. Next time ha! Oo, mas masaya ka doon. <laughs> Oh, grabe. Ang sarap sa puso. Oh, nakakita na ako ng katulad po nila na talagang kung bakit natin ginawa yung site na yun is para po sa kanila. So shoutout sa may mga anak na mga katulad ng ganun rin. Kung gusto nyo rin pong maglibot dun sa camping site natin, mag-set po kayo at kausapin nyo po ako, gagawan po natin ng paraan yan para makapaglibot din kayo doon. Mabawas ng stress sa mga magulang, ganun din sa kanila. Free po yun, wala kayong babayaran, pati pagkain nyo, hatid sundo, no? Libre yun, syempre. Meron tayong mga palaro doon, palaro, kung ano-ano pang mga events, mga pagkain, mag-ihaw-ihaw. Tuwan-tuwa.
Magbo-bonfire sila doon.
Bonfire, ihaw ng hotdogs, marshmallow.
Marshmallow.
Oh, tuwan-tuwa, grabe. Ang bilis ng pintig ng puso ko. Nakakita na ulit ako sana nung nakakita na ako ng ulit ng ganito na masasama sana natin. So next time po, makita nyo po siya. Susunod na balik natin.
Kailan ang birthday niya?
Ay. <laughs> Oh, gusto mo laro doon? Labas? Next time, next time, no? So guys, sa susunod, makikita nyo si John Paul sa vlog natin, sa camping site natin, no? Puntahan muna namin yung iba. Maraming salamat po. Guys, diretso tayo, overtime tayo guys. At ay dito tayo ngayon sa sasama natin ng special na dadala natin sa ano, sa resort. Halika rito.
Ito ah.
Agoy, ano pala, mataas tayo dito.
Wala sa laway-laway. Na, ayaw na iya.
Ayan. Nag-uupa kayo rito tayo? Nag-uupa kayo?
Oo, 2,000.
Ah, 2,000 upa.
Oh, ito.
Taas.
Ayaw magpakita.
Hi po.
Ayaw magpakita. Ano?
Ay, ayaw niyo magpakita. Hi, tay.
Ano? Ayaw niya. Ayaw niya nga. Bilis. Iyak.
<laughs> Ay, papunta tayo sa ano, sa resort. Maliligo tayo doon. Anong pangalan niya, Nay?
John Lloyd. John Lloyd Servas.
John Lloyd. Ah. Ano pong, anong naging batsa, naging anong kapansanan niya?
Sa salita, ano siya, late. Tapos yung kanyang dila ba, kailangan namin, ano, kasi walang ano, no.
Ah. Walang pera. Kasi, ano
Kailangan ipaganon siya. Tapos tulo laway, tulo ng tulo ng laway.
pong gamot ang kailangan sa kanya?
Ay, hindi ko pa rin siya kasi din nadadala din sa ano.
Hindi niyo pa napapa-check up.
Tanong, Kuya Bam, paano ako Hindi pa, kasi
Hindi siya nag-aaral.
Hindi magsalita.
nag-aral yan noon. Kaya ayaw na.
Ng kinder.
Oo, kaso hindi talaga siya nakakasalita.
Hindi nga, hindi.
Tadlong doon.
Parang late.
Ayos ka, baby ito. Ay, tulo ng tulo ng laway yan.
John Lloyd!
Punas.
Tadlong, tadlong.
Isa lang anak niya, Nay.
<laughs> Hindi dalawa. Isang babae, isang Okay na.
Yung isa okay naman.
Grade 5 yung isa ko.
Grade 5 na yung isa.
Ito lang bunso ko.
Ay, sino may iwan doon sa babae pagka si tatay.
Ayan, andito papa niya. Oo.
Tay, sasama namin siya sa ano ha, sa camping site namin ha. Wag po kayo mag-alala, sabi nanay, wala akong pamasahe. Wala po, may sasakyan tayo ha. Libre yung sundo sa kate, tapos may mga pagkain tayo doon para malibot naman to si John Lloyd. Kasi dito lang siya sa bahay nila guys, andito ang taas.
Dito lang yan.
Ang init, no?
Hmm.
Ala ka. Tingnan dito yung bahay nila guys.
Wala siya
Dito kami sa ano guys, Makati pa rin to, di ba?
Adi sa Taguig, sa
Taguig. Taguig na to.
At Taguig pa rin to, Taguig. Boundary ng Makati.
Oh, Taguig. Ito si John Lloyd.
Si John Lloyd.
John Lloyd, si Kuya. Oh, si Kuya.
Oh, si Kuya Boy.
Yeah. Tingin ka kay Kuya.
Tadlong ah. Tadlong mo na ah.
<laughs>
Ayaw nila.
Nahiya, nahiya.
Nahiya, mahiyain.
Tulo na.
Hindi, pagka napunta doon sa ano yan, doon sa ating ano, matutuwa.
Ah, matutuwa yan. Ako, tuwan-tuwa yan, Kuya. Pag nakita sa jeep yan, talon ng talon.
Oh.
Oo, talo niya. Alay, wag mo na.
Oh, dito ka lang, dito ka lang. So, shout out sa aking mga sponsors, Mami Touch Worker, Mami Sharma. Yan, Daddy Danny Macasaet, Mami Aisan, Mami Leticia, at sa lahat ng manonood natin.
Kuya.
Ito yung ating beneficiary. Sila yung makakapunta sa resort natin. May load ba yan? May load dyan?
Wala, wala. <laughs> Wala nga load.
Ito sa akin, my lord.
Hanapin mo tayo, Boy Sardinas TV, para makita nyo yung pupuntahan.
Ay, Boy Sardinas TV. Oh, sige, sige.
Apo. Sa YouTube, makikita nyo po yung pupuntahan nila ate. Ha?
Oh, sige, sige.
Para makita nyo po yung pupuntahan nila.
Boy Sardinas.
Ayan, si John Lloyd. Ilan taon na siya, Nay?
8 na.
8. Oo, 8.
8 years.
Yung kasing isang anak ko, yung mga bunso, pansin namin yan is late na talaga siya nagsalita.
Ah, meron pa din.
Kakasalita niya lang mga... Tapos hindi siya nakakaintindi ng mga ano, 1 + 1, hindi niya alam.
Oh, yan siya.
So pinatherapy ng miss ko yon. Tapos na nagastos talaga.
Oh, gala.
Ngayon okay na rin po naman po siya. May moody siya. Minsan nagwawala, ganun.
Okay, ito. Ayaw niya.
So, siya nagwawala, no?
Nanunusok pa ito ng lapis. Nanunusok pa ng lapis yan.
Oo.
Naku.
So yung anak ko naman po, ayos naman na siya ngayon. Yung bunso.
Oo.
Pag nagwala pati, ay, sobra.
Sobra. Ay.
Pagka nagwawala.
Oo, nagwawala.
Kawawa yung kapatid niya.
Bubugbog sa kanya.
Oo, bugbog sarado.
Ay, nabubugbog siya.
Nabubugbog siya.
Oo.
Hindi makawala yung ate niya.
Pero yung kapatid niya lang ha.
Iyak lang yun. Mm.
Yung kapatid lang yun.
Stress na po kasi yan. Hindi niya maipaliwanag yung nararamdaman niya.
Kaya, oh, yan.
Kaya yun.
Lalo pag laruan niya agawon sa kapatid niya.
Basta tinan nyo nga po, wag siya mapanood ng mga away-away ha.
Pero pag may aagawin sa
Titignan nyo po sa cellphone kasi magagayahin niya po yan.
Hindi, hindi.
Hindi naman, puro naman ano yan.
Puro mga laruan lang.
Puro sa laro, ano.
Walang mga away-away.
Mga tayo-tayo, mga ano.
Oo. So, si John Lloyd guys, ito, beneficiary natin to. Isa siya sa unang makakarating sa grand opening natin sa Wednesday. Na makikita mo doon yung magandang lugar doon. Tatanong natin kung makakapaligo tayo sa ilog, yung magandang ilog doon, tatanong natin. Tapos doon po kasi na sa ano, ano doon sa camping site, merong swimming pool doon kaso hindi po siya gumagana kasi tag-ulan.
Oo nga.
Mahirap yung deep well ko na magbigay ng maraming tubig. So yung camping site po na yun, may talagang may swimming pool yon. So next time po magkakaroon tayo ng pool para po sa kanila. Pero andun na yung pool, andun na, ready na yun. So makita nyo po, overnight kayo doon tayo, libre yung pagkain ha. Bawal po mahina ang kumain, kailangan malakas. Ha? Pwede mag-take out, walang problema.
Ay, mga gat ay, bad yan ah.
<laughs> Ganyan po talaga yan sila, may mga moody yan. Pero siyempre, ang inaano po natin sila, makita po sila ng magagandang lugar para yung utak po nila marirepress. Parang cellphone yan eh. Pag yung cellphone mo nag-iinit na, di ba patayin mo para mag-refresh? Ganon din yung mga bata na yan.
Akala ko kasi po hindi sila matuloy kasi nag-usap kami ni ate kagabi.
Ah.
Sabi ko, ate, kamusta niyo nga po kung matutuloy kami sa Miyerkules? Kasi di ba naglalabandera nga ako, baka kasi may pasok ako.
Apo.
Eh, sabi, sige, i-chat ko. Sabi niya.
Tuloy na po yan, tuloy na tuloy.
Tuloy na.
Hindi pwedeng kahit harangan ng kidlat.
Oo, kaya hindi muna ako. <laughs>
Tuloy tayo, ha?
Kasama kayo? Kasama kayo?
Kasama kaming mag-ina lang.
Apo. Susunod na lang po kasi malit lang naman siya sa yung van, tapos marami naman tayo. Isang nanay, isang bata.
Isang bata. Opo. Opo.
Soon, malay nyo po, mas marami tayong sakyan na makakasama lahat, no?
Opo.
Alright. So, ayan guys, nakita nyo po si John Lloyd. Ayan, makakasama yan sa ating resort. So, nay, tuloy na po kami. So, ayan, na ano niya na po, nakasama.
Opo, thank you po. Pangalan po?
Ako po si Michael.
Kuya? Ah, Kuya Mike.
Ako si Aero Metal Guard Main sa Facebook, sa YouTube, ako si Boy Sardinas.
Boy Sardinas. Ah, nakatatak dito, Boy Sardinas.
<laughs> Opo, may type nyo lang Boy Sardinas TV, makita nyo po sa YouTube.
Oo. Oh, sige, sige, sige.
Sa page ko, Aero Metal Guard Main.
Ah.
Doon mapapanood din po si John Lloyd. At malay nyo may tutulong. Tulad po nila, wala po kayong pampagamot. Malay nyo po may magkocontact sa akin na magbigay ng pangpagamot.
Wala nga eh.
No, pa-share nga po to guys, tong video na to para yung mga nakita nyo po sa mga vlogs ko ay malay mo may makapanood na mga may pera na magpapadala ng pera sa kanila, ibibigyan natin para mapagamot, mapa-check up, no?
Oo nga, ito pang problema ko eh.
Tulad ng anak ko, mahal talaga yan.
Lalo ko yung trabaho ko nga pa gata wala nga eh.
Anong trabaho mo, tay?
Dito ka lang.
Wala kang trabaho.
Wala pa. Ga-apply pa lang.
Ano bang ano mo? Ano mong skill mo?
Ano lang man, stillman. Tsaka, oh.
Stillman. Dito sa ano? Dito sa may Arca South. Maghahanap nga ako ng mga ano, ng mga
May ano siya, meron na po siyang medical dyan at saka NBI. Kung problema na lang.
kompleto ka na.
Mm.
Yung kumpanya na lang napapasukan.
Oo, yung pasukan.
So, yan mo tay, itong susunod na matapos ko tong mission ko dito sa mga bata, ako'y maghahanap naman ng mga kumpanya na naghahanap ng mga trabaho. At ako ang hahanap sa mga walang trabaho. Hahanap ako kayo ng trabaho, walang problema, no? O, sige, ganun naman yung ginagawa ko. Alright, tuloy na po kami. So guys, abangan niyo si John Lloyd sa ating resort. Makita niyo po siya. Maraming salamat po, Nay.
Oh, sige, thank you po.
Thank you, thank you.
Opo.
Guys, bababa na tayo ng bahay nila ate.
Opo.
Asa ano ba tayo? 10 floor?
Nasa third floor po, third floor.
Ito, isang pinto.
Tingnan mo naman. Oh, sige.
2,000 ang isa, ano?
Oo,
Ba't may butas doon? Di ba malaglag bata doon? <laughs> Ba't ba may laki ng butas?
Oo.
Dapat lagyan ng takpan yan. Sa third floor tayo may butas.
Tatakpan yan, paayos naman to, sir.
Oh, tagal bukas po yun, kaya nilagay ng kahoy.
Oh. Opo.
Oh, yan. Hirap.
Hirap ng buhay talaga.
Oo.
Biruin nyo, ganun po. 2,000 na ang upa.
Aray ko.
Ito, ganun din.
Opo, ganun din yan, lahat.
Ayan. Kaya nyo, pagyaman ko, bibigyan ko kayo ng mga bahay.
Salamat. Sana po, pagkatotoo.
<laughs> O, sanay ha, sa Wednesday ha.
Oh, thank you po. Opo, opo.
Doon tayo sa may kabilang overpass.
Ano oras po mga po ulit? Madaling araw? Ano ba? Mga 5?
Kontakin na lang po kayo.
Ah, oh, sige, kontakin na lang si Nene.
Okay.
Okay, thank you po.
So guys, maraming salamat po.
Ingat po.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Okay na.